Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Guys, gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga tumatangkilik sa channel na ito, lalong-lalo na sa mga aking mga subscriber dahil umabot na po tayo sa 3,000 subscriber.
You can do it!
Kaya umasa po kayo na sa mga darating na araw ay patuloy pa rin ako mag-upload ng iba't ibang mga video upang maibahagi ko sa inyo ang lahat ng aking nalalaman tungkol sa pagpipintura, lalo na yun sa mga bagong pintor. Kasi naiisip ng iba na madali lang ang pagpipintura, pero alam nyo, di ba, ang pagpipintura ito ay finishing na, hindi katulad sa karpintero o kaya sa mason. Halimbawa, sa karpintero nagkamali, nagkaroon ng butas, pwedeng masilyahan ng pintor. Or sa palitada naman halimbawa, medyo hindi maganda, pwede pang batakan yan. Pero pagdating naman sa painting mo, sa painting works, wala nang kasunod, kaya kailangan maging pulido ang ating trabaho. Ayan ang isesar ko sa inyo sa mga darating ko pang mga video. Kaya kung interesado ka sa ganitong uri ng mga topic, mungkahi ko sa'yo na mag-subscribe ka sa aking channel, pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw ay maging updated sa lahat ng video na aking i-upload. Muli po, ako po si Pinoy Painter na nagpapasalamat sa tumatangkilik sa channel na ito, sapagkat kung wala po kayo, hindi ko po maaabot ang tagumpay na ito. So, muli po, maraming maraming salamat. See you around guys! Bye-bye!